Sabi sa Proverbs 21 verse 2, people may be right in their own eyes, but the Lord examines their heart. If you have the Lord, you will always be open for the Lord to correct you. Pero paano kung wala kang Diyos? Yung tingin mo lahat ng galaw mo tama, lahat ng desisyon mo tama, na hindi ka nagkakamali, basta ito yung naging pananaw mo, ipaglalaban mo na. That kind of attitude will lead you to destruction. Walang pupuntahan na maganda, walang guidance, magulo at madilim. Pero gaya nga ng sinabi sa Bible, pwede kang tama sa mata mo at magiging mahirap sa'yo tanggapin pag may nagsabi sa'yong mali yan. The Lord knows your heart. Kaya nga hindi na rin importante kung ano yung pananaw natin. Ang importante, ano ba yung gusto ni Lord para sa buhay natin. Dapat ay doon tayo nakafocus. Kasi kapag hindi, araw-araw ka na lang mauuto sa mga sinasabi ng mundo. At kapag nag-umpisa ka ng maniwala doon, tama ka na naman sa pananaw mo. Lagi na lang tayong tama. Kailan kaya tayo magkakamali, no? Sobrang galing kasi natin. Pero kung kaya nating aminin na, Lord, I am nothing without you. Examine my heart. Make it pure, make it holy. For you are holy. Pag ganun yung prayer mo at totoo, maraming mawawala sa'yo. Pero huwag ka mag-alala, lahat ng yun ay mapapalitan ng mas magagandang bagay. Mga bagay na kahit kailan hindi mo kayang abutin sa sarili mong pananaw. Because it is only possible through our Lord Jesus Christ. Kaya kung ano mang nasa puso mo ngayon, alam ni Lord yan. Magpakatotoo ka na lang sa Kanya kasi wala ka namang takas. Sana ay malinaw at naiintindihan nyo talaga yung message ng video na to.